Magandang araw mga kakita Kits! Welcome back dito sa Kita-Kits Showbiz, kung saan lagi kayong updated sa pinakabagong balita sa mundo ng showbiz. At bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa inyo dahil meron na tayong 700 subscribers dito sa YouTube at malapit na mag 1,000. Kaya kapag hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para updated ka lagi sa showbiz happenings. At ngayon, simulan na natin ang kwento para sa araw na ito. Sa ating latest update, usap-usapan ngayon ang revelasyon ni Andrea Brillantes tungkol sa isang endorsement deal na hindi natuloy dahil sa kanyang kondisyon na congenital anosmia o ang kawalan ng pang-amoy mula pagkabata. Ayon kay Andrea, scarred and frustrated siya nang malaman ng isang brand na wala siyang sense of smell, dahilan para umatras sila sa alok na endorsement. Sa isang TikTok na inilabas nitong August 23, ikinuwento ni Andrea kung paano niya nalaman ang kanyang kondisyon. Ayon sa kanya, "I discovered my condition through perfume. I have never smelled anything in my life at all, and all my life I thought it was normal until I saw my older sister's perfume collection." Dagdag pa niya, minsan patago niyang ini-spray ang lahat ng pabango ng kanyang ate sa sarili niya, hanggang sa namula at parang nasusunog na ang kanyang balat. Ngunit kahit gano'n na ang nararamdaman niya, wala pa rin siyang naaamoy. Ayon sa National Organization for Rare Disorders, ang congenital anosmia ay isang bihirang kondisyon kung saan ang isang tao ay ipinanganak ng walang kakayahang makaamoy habang buhay. Ito ang naging inspirasyon ni Andrea para magsimula ng sariling perfume business kahit na alam niyang hindi niya ito personal na mae-enjoy. Isang nakabagbag damdaming kwento na talaga namang nagbibigay inspirasyon sa marami. Hindi naging hadlang ang kanyang kondisyon para ituloy ang pangarap at magtagumpay. Kayo mga Kita-Kits, anong masasabi nyo sa revelation ni Andrea? I-comment nyo na yan sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Kung hindi ka pa nakakasubscribe, pindutin na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga showbiz kwento. Ito ang Kita-Kits Showbiz!